Anak ng Pagsunod at Anak ng Pagsuway. Sa pahayagang ito ay lubos na ipinauunawa na hindi namin kailanman nilayon na sirain ang sinuman ni siya man ay ilagay sa kahiyahiyang kalagayan. Ang mga sumusunod na paghahayag ay maliwanag na batay lamang sa mga salita na ipinangaral ng sariling bibig ng Kristo. Kaya't wala kaming nakikitang anumang balidong kadahilanan upang kami ay paratangan ng paninira at panunuligsa sa kanino man o sa alinmang denominasyon ng anumang relihiyon. Kung ang sino man nga ay naniniwala na ang mga sinalita ng sariling bibig ng Kristo ay pawang katotohanan, ay gayon ngang hindi magiging mahirap tanggapin ninuman ang mga sumusunod na paglalahad. Palibhasa, lahat ng ito'y batay lamang sa mga dalisay at sagradong aral pangkabanalan na nilalaman ng Katuruang Cristo. Narito, at sa natatanging kapanahunan nitong si Jesus ay madiing isinatinig ng sarili niyang bibig na ikaw, ako, at tayong lahat na mga tao mula sa apat na direksyon ng daigdig ay pawang mga anak ng Diyos. Ito'y nararapat panghawakan ng lahat bilang isang matibay na katotohanan dahil sa ito ay katuwiran na sinalita nitong Espiritu ng Diyos na sa panahong iyon ay masiglang namamahay at makapangyarihang naghahari sa kanyang kabuuang pagkatao. Gayunmay, sumasalungat sa bagay na ito ang mga Hentil dahil iisa lamang ang kinikilala nilang anak ng Diyos at siya'y walang iba kundi si Jesu Kristo lamang. Hinggil dito ay walang matibay na katunayan silang maipalad sa kung ano baga ang tunay na kaugnayan o relasyon ng mga tao sa Diyos. Sa balambon ng mga kasulatan na isinatitik ng mga totoong banal ng Diyos, ay may sinalita hinggil sa Espiritu ng Diyos na umano'y gumagawa ng kanyang mga gawa gamit ang katawang pisikal nitong si Jesus ng Nazaret. At tungkol dito ay masiglan niyang winika ang mga sumusunod na katuwiran.
Sinabi nga ni Jesus, kung maitaas na ninyo ang Anak ng Tao, saka ninyo makikilala na ako ang Kristo at wala akong ginagawa sa aking sarili, kundi sinasalita ko ang mga bagay na ito ayon sa itinuro sa akin ng Ama. Hindi ka baga nananampalataya na ako'y nasa Ama at ang Ama ay nasa akin? Ang mga salitang aking sinasabi sa inyo'y hindi ko sinasalita sa aking sarili, kundi ang Ama na tumatahan sa akin ay gumagawa ng kanyang mga gawa.
Alinsunod sa katiwa-tiwalang katunayang biblikal na iyan, ay napakaliwanag na itong si Jesus ay walang ginawa, ni nagsalita man ng naaayon sa sarili niyang pagmamatwid, kundi ang lahat ng kanyang ginawa at sinalita ay ayon lamang sa itinuro sa kanya ng Espiritu ng Diyos na sa panahong iyon ay siyang nasusunod ang bawat ibiging kaganapan sa pamamagitan ng sarili niyang katawan. Si Jesucristo kung gayon ay maliwanag na nabibilang sa hindi kakaunting mga anak ng pagsunod. Katunayan nito ay kanyang winika.
Hindi ako makagagawa ng anuman sa aking sarili. Humahatol ako ayon sa aking nadinig, at ang paghatol ko'y matuwid, sapagkat hindi ko pinaghahanap ang aking sariling kalooban, kundi ang kalooban niyang nagsugo sa akin.
Sa katangiang nabanggit, napapagkilala ang mga anak ng pagsunod at laban sa gayong kabanal na gawain ay nalalantad sa liwanag ng araw ang mga pusakal na anak ng pagsuway. Kahiman mga salita ng katotohanan na winika ng sariling bibig ni Jesus ay hindi nila binigyang halaga at do'y kinakitaan sila ng kasuklam-suklam na paghihimagsik sa katuruang Kristo. Sapagkat kung ano ang katuwiran na sinalita ni Jesus at ng mga sinaunang propeta ay nagdudumali nilang pinipilipit at ang itinuturing na matuwid ay ang mga karumal-dumal na katuruan ng mga pagano na kailan may hindi sinang-ayunan ng katotohanan na nilalaman itong mga balumbon ng banal na kasulatan. Kaugnay nito ay paano nga ba makikilala ang mga anak ng pagsunod at paano matutukoy ng tuwiran ang lubhang malaking bilang ng mga anak ng pagsuway na nangaglipana sa iba't ibang dako ng ating kapanahunan.
Ang sino man sa makatwid natatanggap ng may galak sa puso at isasabuhay ang ilang salita ng Diyos na isinatinig ng mga totoong banal na iyan, ay katotohanang siya'y dumadako sa kalipunan ng mga anak ng pagsunod. Narito kung gayon ang ilang mga tanda ng Katuruang Cristo na tagapagsiyasat sa sinuman, kung siya baga ay nabibilang sa mga anak ng pagsunod o sa mga anak ng pagsuway. Una, kung siya ay nananalig sa kaisahan ng persona ng kanyang Ama na nasa langit, sapagkat sinabi ng Diyos,
Walang Diyos liban sa akin, isang ganap na Diyos at tagapagligtas. Walang iba liban sa akin.
Pangalawa, kung siya ay nananalig na ang kaisa-isang Diyos lamang ng langit ang maaaring makapagligtas ng kanyang kaluluwa at makapagpatawad ng kanyang mga kasalanan na sinasabi,
Ako, sa makatwid bagay ako, ang Panginoon, at liban sa akin ay walang tagapagligtas. Ikaw naman ay iinom ng gatas ng mga bansa at sususo sa mga suso ng mga hari, at iyong malalaman na akong Panginoon ay tagapagligtas sa iyo at manunubos sa iyo, makapangyarihan ng Jacob.
Pangatlo, kung siya ay naninindigan sa katotohanan na ang mga tipan ng Diyos ay hindi niya kailanman binago na sinabi ni Isaias,
Ang damo ay natutuyo, ang bulaklak ay nalalanta, ngunit ang salita ng ating Diyos ay mamamalagi magpakailanman.
Pang-apat, kung siya ay naniniwala na si Jesus ay hindi kailanman lumapat sa likas na kalagayan ng Diyos, sapagkat winika mismo ni Jesus,
Datapwat ngayo'y pinagsisikapan ninyo akong patayin, na taong sa inyo'y nagsasaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos. Ito'y hindi ginawa ni Abraham. Sinabi sa kanya ni Jesus, huwag mo akong hipuin, sapagkat hindi pa ako nakakaakyat sa Ama. Ngunit pumaroon ka sa aking mga kapatid at sabihin mo sa kanila, aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama, at aking Diyos at inyong Diyos.
Panglima, kung siya ay nananampalataya sa kaisa-isang Diyos na kalakip ang mga gawa ng kanyang mga kautusan. Tungkol dito ay pinatunayan ng Espiritu ng Diyos na na kay Jesus.
At inyong pinababayaang di ginagawa ang lalong mahahalagang bagay ng kautusan. Nadidi ba't ang katarungan at ang pagkahabag at ang pananampalataya? Datapwat dapat sana ninyong gawin ang mga ito at huwag pinababayaang di ginagawa yaong iba.
Kung ang sino man nga ay hindi umaayon sa mga tandang iyan ng Katuruang Cristo sa pagiging anak ng pagsunod, ay hindi mahirap ipahayag na siya ay isang anak ng pagsuway. Datapwat pagkadinig ng mga anak ng pagsunod sa lathalaing ito, ay sukat upang kanilang iwasto ang kamalian nila kung mayroon man. Sa madaling salita, ay hindi magdadalawang isip ang sino man sa kanila na lumakad ng naaayon sa katuwiran ng mga tandang iyan ng Katuruang Cristo. Ano pat kapag ikinagalit nino man ang paglalahad naming ito ng katotohanan, ay hindi na nga katakataka pang tawagin siyang anak ng pagsuway. Antikristo din naman na totoo sa kalagayan ang mga tao na pumipilipit sa mga salita ng Diyos na tuwirang sinalita at ipinangaral ng sariling bibig ni Jesus ng Nazaret. Sa makatwid baga ay ang Ebanghelyo ng Kaharian o ang Katuruang Cristo. Sa pagtatapos ng pahayagang ito, ang sinumang lubos na sumasang-ayon at nagsasabuhay ng mga nabanggit na limang tanda ng Katuruang Cristo ay ganap na nabibilang sa mga anak ng pagsunod. Datapwat, sa mga hindi sumasang-ayon at hindi nagsasabuhay ng mga nabanggit na tanda, ay walang alinlangan na sila'y nabibilang sa lubhang malaking kalipunan ng mga anak ng pagsuway. Ito ang inyong kapatid sa Katuruang Cristo na si Ricardo Joson Morales. Kamtin ng bawat isa ang pagpapala ng kaisa-isang Diyos ng langit na tumutukoy sa
katotohanan, ilaw, pag-ibig, kapangyarihan, paglikha, karunungan, at buhay. Ito ang Katuruang Cristo.
Kung loloobin ng Ama nating nasa langit, ay magbabalik kami sa lalong madaling panahon. Hanggang sa muli.